At ayan, maraming tao dito. Titingin tayo, makitingin tayo dito sa ano, sa floodway. Ayan, tayo tatawid. Ayan, may dumadaan pang mga motor. Titingnan natin kung anong ano dito sa ilog ng floodway. Tumaas ng kaunti ang tubig.
May nakuha kanina tao dyan eh.
Ah, nakuha na yung tao.
Ayun, isa na. Tinalon niya kanina.
Ah. Ay, may tao na.
Pagod na pagod na eh.
Saan galing tao?
Galing Marikina pa daw?
Oo. Galing Marikina.
Anim daw. Anim daw yung nandun. Lumubog yung barko.
At ayun si Kuya na ano.
Gagaw doon kababagsak, may lubid na nakabanggar.
Yung nga, hindi mo nakuha na yung ni-rescue. Dalawa.
<laughs> Dalawa ba?
Drum. Chemical, natapon yung chemical.
Dahil salbabida, oh.
Oo, may mga salbabida pang rescue. Oh. Ang dami na nakuha yan doon.
Drum.
Kanina, yun, nakuha yun, may laman, oh.
Baka yan yun.
Ayan o, may
Baka mahulog si Lolo. <laughs> Tapos
mga nanguha ng ano, drum. Ayan o, yun yung drum.
Kaya tabi lang muna natin dito. Ay, tubay, so.
Dubai!
Sabi nila. Pare, puta, puta, titikain natin ngayon. Puro drum na. Pakita, punong-puno, puta, shell to. Ano peka, pare, may laman.
Ayan o, gasolina. Gasolina laman yan. Nangangamoy.
Yan yun, ano?
Ayun. At marami ang tao doon, no? Hanggang doon.
Ah, walang laman.
Dito wala kasi payong.
At ayan, ang nakuha nila ay ano, krudo na isang drum. Ayan. Dito po ito sa ano, sa ilog ng Pasig, dito sa ano, sa floodway. Ayan. Ay, marami nanonood dito sa floodway. Ayan. At maulan na naman. Ito po ay nasa ano, East Bank Road, Manggahan. At may nadaanan ako doon kanina na kumuha ng ano, mga drum.
Kaya to, tali. Kaya mo lang ka.
Ah, puta na. Ay, sinubig ah.
Hinog na yan.
Hinog na eh. Ay, yung alam natin, baka abutin yung krudo natin yun, oh. Yun yung krudo natin.
Ayan, at dito, nag-aabang sila ng may makukuha, mga drum. Yung kanina nakuha nila ay ano, isang drum ng krudo. Ayan. Nanguha lang dito at tumatabi yung drum kanina. Ayan, nakuha na ko doon kanina. Ayan. At ito po yung flood control ng floodway. Ayan, oh, sa malapit lang. Ayan po yun, flood control. Ayan, marami nanonood dito sa floodway. At ako pupunta doon sa ano, pupunta doon sa flood control mismo. Makita natin kung anong mayroon doon.
May drum na lumulutang. Marami na umuha rito. Ayan, andyan si Kuya. Ayan, hindi daw maabot. At ayun. At ito, nalalapit na tayo rito sa may floodcontrol. Ayan, maraming tao ang nanonood dito. At ito po ay Amang Rodriguez na. Ayan, naglakad ako papunta rito. Ayan, oh, ang daming nanonood. Ang daming nanonood dito sa floodcontrol. At tayo tatawid para makuha na natin. Ayun, yung bangka.
Marami raw missing, ano?
Ayan po yung bangka na galing ng Marikina. Hindi makadaan sa ilalim. Ayan, ayan. Ayan po, yan po. Ayan. Yung bangka na galing Marikina, ngayon hindi makadaan siya. Natrap dyan sa ilalim. Ayan, yung floodcontrol dito. Ayan, at nakuna natin. At ayan, ay hindi pa gaano lahat binubuksan nata ito. Nabuksan na. Nakataas na yung pangharang, nakataas na lahat. Oh.
Sandaan katao na nalunod dyan. Sandaan sila pero apat.
Ayan. Ito po yung floodcontrol dito sa sa floodway. Ayan. At maraming tao dito. Mga nanonood. Ayan. Dito sa floodway, sa tulay po. At ako nakarating din dahil malapit lang din kami dito. Ayan.
Dito sa ano, Manggahan. Ayan. Ayan, dito po ito. At ayan nga po yung bangka, yung kanina. Ayan na. Ayan. Hindi makalalabas. Ayan, at itong kaganapan dito sa Floodway. Maraming kumukuha po ng mga video dito. Ayan na. Ayan. Humihinto po dito at kumukuha po sila ng video. Ayan. Hanggang doon po sa kabila, ayan. Ayan. Hindi pa kataasan po ng ano, ang tubig. Ayan. Punta doon, nandun sa ano, sa kabila. Ayan. Papunta na to ng ano, Manila The Way. Ayan. Ayan, at nakuha na natin ng ano, nakuha na natin ng yung bangka na galing ng Marikina. Ayan. At ayun lang po.
Calamba.